Hi everyone! This is Vladia Disuanco, aka Jaja, at pupunta tayo sa, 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 sa Green Hills at sa Newport, Maynila, sa Gordon Ramsay Bar and Grill. Kahit wala akong pera. Charis. Anyways guys, nag-ipon kami ni Kyosu para i-review yung pagkain doon, kung masarap ba or worth it para sa inyo. At syempre, bago tayo pumunta sa Newport, Maynila, pupunta tayo sa Green Hills dahil bibili tayo ng camera natin. And dahil sa inyo guys. Thank you guys. And mahal na mahal ko kayo. Maraming maraming salamat sa pagsuporta sa amin dalawa ni Kyosu. Dahil dyan, ipapakita ko na sa inyo si Kyosu.
Hi guys! Ayun, kakarating ko lang kala Jaja.
<laughs> And yan, nakaayos na siya.
Sige.
And kulang na lang yung coat, coat niya.
Yung coat.
Kaya guys, see you dun sa Green Hills. Bye-bye!
Anong iniinom mo?
Yun. Ah, ito ang drinks namin guys is from S B.
S B?
Yes. Kasi, kasi ano, inaantok na talaga ako.
Ito, second shop. <laughs> Ay, naantok.
Aga namin nagising.
So, dito sa second floor, yung gadgets na puro cellphone. Wala atang mga camera. So, check daw namin sa third floor kung meron. Tapos, kung wala talagang mahanap, doon tayo sa Apple of the Eye ata or Apple of My Eye. Basta doon tayo bibili. Nandun yung mga review nila. Ika sila Mangka, sila H two O. Doon tayo maghahanap. Opo. Osmo Pocket.
Osmo Pocket three po.
Magkano po yung creator combo niyo?
forty-two five. forty-two five.
forty-two five.
forty-two five.
Oh.
forty-two five siya, guys.
Insta-face.
So, thank you po.
<laughs>
Medyo mahal yung sa iba. thirty-nine nine nine zero lang yun, di ba?
Mm.
Kyosu daw. <laughs> Ay, sige, kilala.
Mm. <laughs> Hello po.
Uy, Kyosu, tropa.
<laughs> Hello po.
Ay, <laughs> hello po.
Hello. Ayun.
<laughs> Ay, kayo na ba daw?
Kayo na ba?
Hindi po.
Mga nanga-hot seat dito. Ay.
Kaya nga eh.
Uy.
Ano? Nag-update ako.
Wala to.
Sorry ah, hindi kita marinig. Nag-update ako kila mami.
Nagkagalit.
Mas importante ang mga mother. So, nandito na tayo sa, ano, sa tahimik na area.
Uy, saan na tayo? Hindi ko na alam kung saan to.
Baka may mumu.
Ano to?
Uy, yung ang parang baliw. Magkano po yung ganun niyo?
D J I.
D J I Osmo Pocket three po.
Yung, opo, forty-two thousand.
Ah, Pocket. forty-two. Mm, okay.
Mm.
Sige po, mag-ikot lang po muna kami.
Thank you po. Ikaw lang ipapakita mo, no?
Ayan na, ikaw na. Ayan na.
Napakagaling.
Sorry po. Yan, tingnan mo, kaka, kaka-ano ko sa'yo.
<laughs> Guys, guys, nunti ka na siya madapa.
Natisod pa ako dun sa monoblock.
<laughs> Parang final na doon.
Wait lang, wala akong final, final. Wala. May tinuturo yung isa. Yung napagtanungan natin.
Eh, paano pag hindi mahal din? Pwede sa'yo punta natin, malayo yung konti. G H Mall.
Ay, we, malayo ba yun?
Sa mall yun, sa G H.
Kami ulit yan.
Guys, ang buhay ko.
Ano yan? Kaya mo yan, pa-sponsor ko na lang sa R O G.
Ang buhay, huy, meron na ako nun. Sponsored by ASUS.
Oo, di ba? Sino mo?
She!
Sana all.
I love you, Asus. Grabe.
Asus and R O G.
R O G! Nasa kabilang mall na tayo ata.
Ano yun? Hindi pa. Doon tayo kanina galing eh.
O, saan tayo nang galing?
Baba.
Baba, baba.
Yes.
Ito laruan. Gusto ko. Tingnan nyo, guys. Uy, merong ano.
May langaw guys.
<laughs> Laruan ko yan nung bata ako. Kaya tara na. Ito yung mga favorite na laruan ni Kyo. Ayan.
Anong ayun? Ito, favorite ko, si Iron Man.
Ito kaya, ito, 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 favorite.
Tsaka ito si Megumi, guys.
Ito yung favorite niya, ito, ito.
Si Megumi. Ano ba yan?
Ayan, yan. <laughs> Si...
Si Zoro, guys.
Kaya tara na. Bumaba ulit kami sa second floor para bilihin na talaga yan. Kasi wala talaga guys eh. Konti lang talaga nagbebenta ng D J I kasi sabi nung isa doon, parang konti lang yung stocks dito sa Pinas.
Init.
Sorry ah. Sorry guys, ang init ko. No, ang init ko no. Ha?
May lagnat ka ata eh.
Awit sa'yo?
Nandito na kami sa second floor kanina kung saan namin nakita yung D J I na mura. Kuya, may D J I ano, Osmo Pocket three kayo?
Brand new po meron tayo.
Brand new, magkano po?
forty-two.
forty-two.
Creator Combo.
forty-two. forty-two din guys.
Oo.
Ah, wala tayong mahinap, may, mahanap ng ano.
Wala. <laughs>
Bakit? Ba't ito?
Sabi, hello vlog. O ano, sabi mo?
Kala ko, hello love eh. Babalikan ko yun.
<laughs> Babalikan niya daw yung lalaki kapag sinabi akong love. Ikaw, papatayin kita kapag nambugbog ka.
Babalikan ko yun. Mukha ba akong troublemaker?
Joke lang. Oo, mukha.
So, ayun. Dito na kami guys.
Dito na talaga.
Bibili na ni Jaja.
<laughs> Dito tayo sa Apple of My Eye P H.
Wow. Oh. Ito na, ready na pamalit dito.
Oh, <laughs> sorry ka, no? Mahal na mahal kita.
<laughs>
Simulan twenty twenty. Unbox natin siya.
Unbox niya na ang new camera.
Napakapangit ng unboxing. Yo, paano ba to?
Kaya mo yan.
Hey! New camera na tayo today. Uy! Uy, hey! Ito na siya, guys. Uy, ganda ng case, oh.
<laughs> Wow.
Dahan-dahan. Oy! Hoy, bawal natin hawakan muna yan. Ito yung charger. Ito yung charger niya.
Mm.
Ito yung, ito yung parang extender, no?
Extender niya po. Then ito po yung extra bat niya.
Bat niya.
So guys, ito na siya guys.
Mga ano din, mga ilang days din yun.
Nabili niya na yung kanyang Osmo Pocket three.
Pero ito, kuya, meron din siyang binibili. Parang, or hintayin
Na lang.
Matagal na din namin siyang tinitingnan.
lang.
Say goodbye to Canon
Hindi automatic siya, ma'am.
Ah, automatic.
Mag, mag-update pa kasi yung battery niya.
G seven X Mark three.
Kino-connect niya pa sa mismo.
Ah, okay.
Tuwa na siya.
One, two. Thank you po.
Thank you, kuya. Thank you, kuya.
Sige po. Thank you, ma'am, sir.
Yeah, thank you. You. Me.
So, hello guys. Ito na yung bagong camera ni Vladia, ang D J I Osmo Pocket three Creator Combo. Ayan na, naka-gimbal mode yan guys. Kahit, kahit saan ako tumapat, sinusundan ako ng camera guys, di ba? Ikot lang kami dito. May bibili natin to si Vladia na naman.
Time to gala na dahil kailangan namin umalis dito ng mga twelve kasi kailangan kami doon two thirty. Excited ka na ba?
Excited na, excited na ako.
Excited ka na?
Pero yung wallet ko, hindi excited. <laughs> Hindi na excited.
Ay, mag-aambag ako. Grabe.
Wow.
Hello guys, so nakasakay na kami ng Grab. Mm, medyo makulimlim ang labas. Excited na ako pero yung wallet ko hindi.
So, nandito na tayo sa Newport Mall.
Hahanapin namin yung Gordon Ramsay restaurant.
Kasi guys, naka-reserve kami doon ng two thirty. Pwede kaming gumala muna or i-check namin kung naka-reserve kami. I-check lang natin na, naman kung naka-reserve tayo. Tapos pupunta tayo ng two thirty doon. Itong kasama ko ayaw mag-double check muna.
Kasi naka-reserve na sa online.
Ay, syempre, aas lang naman, double check.
Matik. Oh, sige.
Nagigigil ako dito, hindi niya alam yung double check.
Ako din, nagigigil din ako sa'yo eh. Kasi naka-reserve na nga tayo eh.
Eh, bakit ka nagigigil?
I-double ano.
Ay, nako. Kahit na. Kaya nga hinahanap natin kung nasaan eh. Uy, ang lawak! Ang ganda dito. Cute. Angas. Uy, ang daming mga ano dito, mga bilihin.
What?
Siyempre, hindi tayo <laughs> bibili niyan. Wala tayong pera. Hi, guys.
May na-discover kami.
Dito yung magandang magkwentuhan. Parang nasa ano tayo, ibang bansa na ano.
Nakapag ibang bansa ka na ba?
Hindi pa. Nandito na tayo sa my Gordon Ramsay Bar and Grill. Ayan na siya, guys. Chan! Okay, let's go. Hinahanda na yung seat natin. Meron na din silang binigay na menu. Ito, mag-order kami. Pipili kami ng o-orderin namin. So, ito yung menu. Ayan. Para kayo mag-base kapag gusto niyo mag-order dito or pumunta. Ito yung mga prices niya. Done na kami mag-order. Ang in-order namin, para alam nyo, is fish and chips, beef Wellington, sticky toffee pudding, and crispy crab cake. And pipili din kami ng drinks siguro mamaya kasi wala dito nakasulat yung drinks. So, yeah! Uh, yes, crispy
The crispy crab.
Crab cake with crab.
crab cake.
Would you like, would you like to start with the crispy crab, which is a small dish?
Crab.
Yeah, sticky toffee pudding. Okay, thank you. Napakahirap mag-order. Pero may mga Filipino naman na stuff. Ang napunta sa amin, English. Ayan na siya.
Let me know if you need any suggestions. We have
Thank you so much.
Thank you.
Yeah, smoothies.
Smoothies.
What? Ay, watermelon. So watermelon.
Na naman. <laughs> Ang hilig niya talaga sa watermelon. O, tara, whiskey tayo, guys. Charis.
Whoa. Do you have any tequila here?
Hindi ko kaya yan. Why are you speaking like that? <laughs> Ano kang pwedeng tawag sa kanila?
Ano?
Boss.
Um.
Okay. One green apple smoothie and watermelon smoothie. Ito, sa akin, green apple.
Whoa. Let's taste this.
Yummy.
Lasang fifty pesos watermelon.
Yummy, yummy.
Hindi, actually guys, yung watermelon drink nila, parang normal na sa ano lang.
Ay, ito, titikman natin.
Normal na ginrind lang sa bahay. Kaya mong gawin at home.
Sarap, asim.
Uy, okay ka lang ba? Ganyan yung tsura mo.
Hindi, nagugutom na kasi ako.
Eto na nga, kunin na muna yan. Sabi ko kunin mo na.
Diya, yung kadiri ka dyan. Tingnan mo yung apple, yung kinagkagatan mo ng apple.
Bakit?
Ayusin mo man lang.
Paano ba? Paano ba ayusin? O, pingin tissue.
Walang nakita ka ba?
Atin lagay.
Oo, sige.
Ano nga, saan nga?
Eh, dito na lang lagay kasi wala na to eh.
O, sige.
Ayan, galing-galing. Pwede na.
Naiinis na ako sa'yo, ah.
Pwede na, sir.
So, sobra ka na sa akin, ah.
<laughs>
Yung ano, yung ngayon ka lang nakakain sa pangyayari.
Lalagay ko na to sa bread mo.
O, sige, go.
Ito ba mo yung bread mo?
O, itumba na, tumba na.
Hawakan mo.
Gutom na, gutom na ako sa totoo.
Cheers.
Cheers. Parang may kasing lasa. Sarap yung sauce.
Alam mo yung sauce? Parang siyang ano, Brazo del Mercedes.
Mm, oo nga.
Yan, di ba? Alam mo na.
Yung lasa niya.
Ano bang tawag dito? Dip, dip sauce nila?
Mm. Ay, thank you so much po.
Ay, thank you so much.
So, binigyan pa kami ng bread, another bread.
So, free talaga nila yun.
Ayoko pang kainin to kasi baka mabusog ako. Si Kyoso, grabe. Kayang-kaya niya ubusin yan <laughs> namin.
Masyado bang konti yung in-order natin o talaga?
Hindi, sakto lang yun. Sabi niya, onti pa lang daw yun.
Let's check it later.
Tapos yung presyo, hindi siya onti. <laughs>
Presyo niya is, pwede mo siyang ipang-buffet ng ten packs.
Oo.
Yun lang yung estimate ko.
Kakainin na muna namin yung appetizer. Ipapakita ni Kyoso.
Um, ito guys is Hollandaise.
Egg yan?
Yan, Hollandaise.
Tapos,
Eggs Benedict ata yung tawag dito. Ito, nasa top caviar.
kay caviar.
Wow. So, ito para itong, itong egg is toppings niya.
Mm. Mm-hmm. Okay lang.
Ayan. Ah.
Meron siyang meat sa loob, game.
Cheers muna. Loko.
One, two, three. Sarap. Parang siyang lasang ano, crab. Crab kasi talaga siya, guys. So, yung ano niya talaga.
Alam mo kung ano yung nalalasahan mo? Yung crab meat. Ito yung crab meat.
Oo nga.
And yung egg, perfectly combination siya sa ano, sa crab.
Sa crab.
Masarap siya.
Pero sa akin,
Guys, appetizer pa lang to. So guys, itong water is sparkling water.
sparkling water.
Wow, water! Mmm, medyo <laughs> nakakapanibago.
Yung tubig?
Natry mo na ba?
Oo.
Pero, oo nga, ano nga, ice tubig nga. <laughs> Tubig.
Yung nasa ano, plastic.
Ice tubig lang.
Ah, ganun.
Okay na ako eh. Parang nag-soda, pero sa mga mahilig mag-soda o kaya mag-coke palagi, di ba may mga ganun tao? Try nyo yung sparkling water. Ano bang tawag doon?
Yung
Pang... wala na.
nawawala na siya sa sarili niya. Kanina pa siya nawawala sa sarili niya.
Nasa dulo ng dali, ng dila.
Tingin nga.
Nakita mo?
Ah, nakita ko na. Bakit? Kainin mo.
Nagugutom na talaga yung tiyan ko.
Bawal take out dito, diba?
Pwede naman.
Pwede ba?
Nakakahiya lang.
Pang-aso. Kunyari, pag may mga aso kayo. Kasi, oo, yun.
For dogs, papakain mo. So guys, hindi uso ang kutsara pala kapag kumakain sa mga ganito.
Ano yan? Anong gulay yan?
I think it's asparagus.
Wow! I think, grabe ka na, sir.
I think asparagus to. Pag kumakain ako ng ganito, nag-iiba yung subo ko eh. Hindi yung malaki.
Ano, paano? Sample ng subo.
Ganito paghawak ng tinidor tsaka knife.
Ah.
Smooth lang pagkakain ka.
Oh.
Ganito.
<laughs> Arte.
Ganun dapat.
So, done na kami sa starter.
Ang sarap ng eggs, ng ano nila. Ano ba tawag?
Yung crab meat, no?
Oo.
Cheers, guys.
Wow!
Dapat ano, hindi, hindi kita yung chicks na pagngunguya. Ba't gano'n?
Tignan mo nga yung isa.
Huwag ganun. Iba nga tayo eh.
Like this.
Silent lang.
Like this, like this.
Ay.
Sana pwede take out kapag di natin naubos.
Maubos natin yan. Alam mo bakit?
Bakit?
Nandito ako.
Oo nga pala. Kaya-kaya mo ubusin yun, no? Ah. Diba? Ang laki ng subo ni Kyoso. Sabi ko sa inyo guys eh. Nililinisan pala ulit nila kapag tapos na kami sa starter. So next naman is yung main dish. And meron din kami new knife for beef Wellington.
Oh, yes.
Yay! Thank you!
Thank you. Enjoy.
Lagyan mo siya ng sauce. So, nandito na yung main namin, yung fish and chips and yung beef Wellington.
Yeah. Ito, lagyan kita ng mashed potato.
Yung sauce, lalagyan namin.
Yep.
Grabe, sobrang ano niya, lambot niya. Ayan. Titikman na muna natin to. Napakalaki. Mm.
Ano lasa?
Ano?
May paggawain yung sauce nila.
Hmm? Hiwain lang natin. Ngayon, lambot. Tapos, sinawsaw ko siya sa may mashed potato. Yan, nilagyan ko siya. Ready?
Cheers.
Cheers! Mm. Ang sarap niya. Ngayon ako nakatikim ng ganito.
Grabe. Iba yung lasa niya talaga.
Another bite.
Mm.
Mm. Masarap yung gilid niya din. Hindi ko alam kung ano yun. Ano yung nasa gilid niya?
Ah, yung bread ata to eh.
Bread ba to?
Yes, nakakahinayang pero sobrang sarap kasi ng...
Mm. <laughs> Patinginan kami ni Kyoso sa sarap. Sinasawsaw ko lang siya sa mashed, mashed potato.
Mm.
Malambot yung mashed potato niya. May pagka-crispy din yung gilid niya. Yung bread niya. Masarap yung gitna.
Naka.
Ang unti lang nilagay mo sa akin.
Ay, sorry, sorry.
<laughs>
Ito na po. Nagreklamo yung ano natin, boss natin. Ito na. Mapapaulit ka talaga.
Ito lang. Ito lang babalikan.
Ang sarap ng gulay. Hindi siya lasang gulay, di ba? <laughs> Nahahatsing tuloy ako sa sobrang tuwa.
Nasa siyang beef.
Yung tawa mo dapat.
<laughs>
Okay, set aside muna natin yung main dish. Ito muna. So guys, ito ang fish and chips natin.
Ayan. Fish and chips na tayo. Ipapakita namin ang paghiwa namin. And chips.
So ito guys, ang fish. Fish to, fish.
Fish chips.
Ito sa'yo. Try mo mag-dip dito.
Okay.
Lang, kuha lang ako ng akin. Ito pa pala guys, may lemon kasi dito.
Mali.
So, ini-squeeze talaga to. Cheers! Cheers! three, two, one.
Hmm. Mas masarap pag may lemon.
I'm sorry to dis- disappoint you guys. Hindi ko talaga gusto.
Hindi, ganun talaga guys. May mga taste mo na ano,
Ayoko yung taste talaga.
ano sa panlasa mo. Pero sa akin, good.
Masarap sa kanya guys, para sa kanya.
Lalo na kung fan ka ng fish fillet.
Favorite niya kasi yung fish fillet. Dahil dyan, kukunin ko yung beef Wellington. Kasi ito lang yung gusto ko.
Uy, wow!
Sarap ng beef Wellington.
Grabe nagtatalo. Itong fish and yung beef Wellington.
Ako yung beef Wellington lang.
Busog na ako ah. Nakakabusog siya. Nakakabusog kasi.
Yung sparkling water kasi nakakabusog. Grabe. Masarap talaga yung beef Wellington, guys. Promise. Ang hilig ni Kyoso. Grabe. Kaya mo. Mmm, yummy.
Oo nga, para siyang sesto. <laughs> Para sa sesto.
Ito lang ako. Ubusin ko yun mamaya. <laughs> Oh, sige.
Gusto ko rin nun.
Bibigyan kita.
Ito kainin mo para maging kambing ka.
Meh, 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 meh.
Yung gulay niya sa beef, sinutay siya ng maayos.
Oh.
By mistake.
Grabe ka naman. Sobrang dami mong alam. Ay.
Di ba sa yung ano, yung lasa ng beef, doon napunta sa ano, vegetable. Hindi ko alam kung spinach ata to eh.
Lasang beef kasi yung ano, spinach ba yan?
Hmm, ata.
Basta lasang beef siya. Yung, yung gulay. <laughs> Worth it yung beef Wellington. Honest review to guys ha. Ako, ayoko ng fish fillet talaga. Ewan ko sa inyo guys. Baka magkaiba yung panglasa. Baka magustuhan niyo tong fish fillet. Yung caviar, sakto lang sa akin. And masarap yung meat niya. Siguro i-rate ko yun ng seven. Kasi medyo malansa para sa akin. Para sa, lang sa akin kasi ayoko sa itlog. Then itong fish fillet, for me, fish fillet.
Fish fillet.
Basta fish, ano lang siya siguro, five over ten.
Sobrang laki ng fish, guys.
Oh, sobrang laki niya. Worth it naman siya sa price.
I think, ano, good for three to four.
Good for four or three.
three to four person.
Oh yeah, three to four.
Yung beef Wellington,
Beef Wellington is one hundred over one hundred. Perfect sa akin.
one, one, ano siya, one to two packs.
Pero yun, sobrang worth it ng beef Wellington.
Hindi ko maintindihan.
Ha?
Hindi ko maintindihan.
Bakit? Ano lasa?
Sakto lang.
Parang
Normal na gulay. Comment down below guys kung alam niyo tong gulay na to.
gulay is not for me.
Nasa ano na siya eh. Nasa menu siya kanina pero hindi ko binasa.
Bawal talaga sa akin magmukbang. Maarte ako sa pagkain.
Nagmukbang nga tayo ng ano yung Jollibee.
Ay, Jollibee yun yan. Where's the sauce? Ubusin natin yung sauce. Yung sauce talaga hinabol eh, no? Uy, grabe ka naman.
Okay lang yan. Alam mo naman guys. Eh, wow. Kunin mo to. No, ayaw. No.
Ano ba?
Jaja talaga.
Nilagay niya yung gulay sa akin.
So guys, eto na yung last meal namin for today. Sticky toffee pudding.
Ayun. Ito siya. Yeah.
Do the honor.
Okay po, Sen. I do the honor, Sen. Ayan siya. Hiwa na natin to.
Wow!
Uy, tumulong.
Bahala na.
Mm, yummy! Ako na magsiserve sa'yo, idol. O, lapit mo ang, ang iyong ano, platito.
Oh, tito.
Nakikringe na sa akin si Kiosk. Ito na ang sorbetas.
Ano yan?
Ito na ang ang strawberry.
Ang kalat mo, Ja.
Cheers.
Hmm.
Sarap.
Ito yung gusto kong ano, mainit pa siya pag sinerve.
Mm.
Tama-tama yung sorbetes niya dito.
Mm-hmm.
Siya yung sinusundan ng camera.
Lapit ng camera eh.
Oh, eto. Hati tayo dito sa strawberry.
Ayoko. Ayan. Ito may strawberry, guys. So, titikman natin. Titikman natin kung masarap kung may strawberry.
Wala, hindi ko yun to eh.
Balik ko.
Sige. Ay, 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 Ja. Ito na guys.
Mm.
Mm.
Sarap, no?
Mm. Ay, ay, ay. Talaga, talaga. Naiinis ako.
Ay, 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 ay.
Kulit-kulit talaga. Ay, may raspberry oh.
Sarap yung yellow dito.
Pero ayun, guys, sobrang solid na ito.
Sobra.
Sarap din. ten out of ten. Mm. Mainit pa siya.
Hindi ko alam kung ano siya. Paano siya ginawa.
Binake siya.
Caramel yun, di ba?
Oo. Para siyang ano, banana cake. Ganun lang yung ano niya, yung pagkaluto.
Oo. Eto, kinuha ko yung fruit. I think this is blueberry. Sisimutin natin yung sauce.
Akala ba busog ka na?
Hindi ko alam eh.
Biglang ginanahan ka dessert na.
<laughs>
Bill out na po.
Bill out na. How's the lunch so far?
And,
You enjoyed it?
Mm.
You like the sticky toffee pudding?
Ay, yes po, I like it.
opo.
And yung beef Wellington, sobrang sarap.
That's very good.
Bago tayo malobot guys, bill reveal muna.
Ayan. I-reveal muna tayo. And wait lang.
So,
Pahula, hula, hula. Hula.
ako ano, um, seven five.
Ano? seven five?
Yeah.
I think sa akin ten. ten K lang.
ten K.
Oo. Okay, bill reveal. It eight seven. Walang tumama. eight seven siya so. Dahil dyan, mag-aambag kami ni Kiosk.
Dahil dyan, ambag.
Ayan guys, magbabayad na muna kami.
Picture ko lang.
And sa labas na lang tayo magkita-kita. Bye-bye guys! Nandito na kami sa may third floor. Ngayon lang namin nagala yung third floor. Baka mag-cinema din kami. Fourth floor daw ang cinema. Anyways, busog pa rin ako.
Ako rin, sobrang busog ko pa din, guys. Kung alam nyo lang.
Sobrang sarap, promise. Lalo na yung dessert. Sobrang sulit ng dessert <laughs> namin.
Mm.
Uy, napunta na natin to.
Di pa.
Napunta na natin to yung...
Not yet.
Naalala mo yung, ano, yung cinema nung kay ano?
Not yet.
Hindi pa ba?
Not yet.
Ay, hindi. Kamukha lang. Kamukha nga lang, guys. Uy, merong limitless. Ano yan? Billiard, bowling, K T V, and barcade. And ito yung mga movies.
Nandito na kami sa time zone.
Merong limitless.
Hindi na kami tumuloy doon sa cinema kasi matagal masyado yung next. Siguro mag-billiard and karaoke na lang kami. Abangan nyo na lang guys. Medyo maingay dito and see you later!
See you later!
Hi guys! So, done na kami mag, mag-bowling and billiard. And thank you guys sa panonood at sana nagustuhan niyo yung video na to. At sana mag-comment pa kayo kung ano pwedeng i-review or anong gagawin namin sa next vlog namin. Thank you guys! Sana nag-enjoy kayo. Bye-bye guys! Love you! Bye-bye ka naman!
Bye guys! See you on the next vlog.
Bye-bye!